Yun, good morning mga kabukid. Ito na naman tayo sa ating kapispanan. Ito, magpapakain na naman tayo mga kabukid. Ito na yung ating mga alagang tilapia. Yun pa sila. Oh. Diba? Sobrang nakaka-relax mga kabukid. Napaka, napakagaan na trabaho. Papakain ka lang, maglilinis ka lang ng tambak mo. Yun, okay na. Kikita ka pa. Yun, ito na sila mga kabukid, oh. Lupit. Dati, gatingting lang yan. Fingerlings lang. Pero ngayon, malalaki na. Kain tayo. Kain natin dito. Eh, no. Sobrang araw pa nila, eh. Pwede nang hawakan, eh. Oh. Hmm. Yun. Yung grower. Magkaiba na sila ng kinakain. Grower at starter na. Ganyan lang mga kabukid. Pakain, sasabog mo lang. Pwede sila rin. Punta sila rito. Yun. Hanggat gusto kumain, pakainin lang pakainin.
Flex flex lang sa ating kapispanan. Na rin sa tubigan mga kabukid oh. Puro damo ata yung palay ah. So what's up? Salamat mga kabukid sa panonood. Mga followers natin, mga subscriber, salamat sa inyo sa walang sawang panonood ng ating mga videos. Yun.